Morning, good afternoon, and good evening. Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Pakita ko pa sa inyo at nasisilayan na po natin na mulaklak na po ang mangga. Wow! Idol Lucita. Naalala ko si Idol Lucita umakyat sa bubong nila dahil sa mangga nag-harvest siya. Ito, nasisilayan naman po natin ang mangga. Natapos na po ang story ng ating puno ng santol. Maraming natutuwa. At ito naman din, masisilayan na po ni Miss Palaka dahil wala na po akong trabaho kasi alam niyo na po, nag-stop muna ako ng trabaho ngayon para sa aking papa. Masisilayan ko at maalagaan ko ang papa. Kaya pagkatapos dito ako sa farm, yan, ito naman nasisilayan na natin na mulaklak na ang santol at mangga naman po ngayon. <laughs> Ayan guys, hanggang sa pagbunga nito, paglaki, ah, magiging mahinog na siya. Oh my God! Ang saya-saya talaga. Masaya po talaga pag ang farm nagiging ganito kalinis guys. So, ngayon ko lang ito nagawa all my life, all, all, uh, all of my dreams. <laughs> Pero mayroon pa pa tayong lilinisin. Abot kaya natin, malilinis din tayo. Uh, up to two thousand thirty, uh, mabago na natin ating farm. Yeah. Kung ma- pwede tayo maglechon dito kasi marami ng tanglad. Oh. Yeah, right, truth. And then, uh, konti na lang din yan ang aking lilinisin. From now, mag ano muna ako, mag-survey-survey. <laughs> Ayan po ating mga niyog, matayog na po ang ating mga niyog ngayon. Ayan o. Oh. Kailangan na po tayo magtanim ng panibago. And then para pag tumanga, tumaas ng tumaas na siya, ayan, Adel Padamasco relate nito guys kasi laking probinsya din yan si Idol Lucita. Ah, Idol Lucita. <laughs> Adel Padamasco. Yeah, right. Oy. Ito guys, malilinis din natin to in the future. Kasi pag malinis talaga ang farm natin, maramdaman po natin na more of blessing. Parang ang sarap, ang sarap na rarampa tayo na malinis. Pero pag ang farm mo'y madum, madamo, parang hindi ka na sinisipag, tinatamad ka na. <laughs> Kaya matutuwa po kasi ang ano natin, mga pananim. Pag lagi tayong nandyan, kinausap natin sila, nag-good morning tayo. Kung isipin naman sa mga taong baliw tayo, pero hindi naman tayo baliw sa sarili <laughs> natin. Ito, oh, abot kamay natin to guys. Oh, pagmamunga. Yan.
Maraming maraming salamat, Idol Lucita, Danilo Ayop, Sir Ed Castillo, Norma Rock. I love you so much, Bella Hope, Maria Elena, Bossing Cesar, Ninja Traveler, E R Photographer, Ilocanang Inday. Hindi ko po tumarating kung wala po si Ilocanang Inday to adapt to my channel and E R Photographer. Ilang beses din ako nag-graduate. Pinag-graduate ako ng pinakamaraming graduation <laughs> as a vlogger. Yeah, masaya po talaga na nag-graduate tayo, yung pinaghirapan natin, ating mga subscriber na hindi natin binibili, na pinapanalunan natin, pinagpupuyatan. Kami Idol Lucita, yeah, right, truth, del. Yan lang ang hindi ko makalimutan, hindi naman tayo nagmamadali. Ta, yan talagang sinasabi ni Idol Lucita, hindi tayo nagmamadali. Kaya tayo din, hindi tayo nagmamadali na <laughs> malinis to ating kapaligiran. <laughs> Yeah. Later soon, pwede na kayo mag-content sa aking farm, magbakasyon rito. Kung na may kubo na po ako, welcome po kayo at mapapakain ko po kayo ng buhay probinsya. Sana po makapabisita po si Idol Lucita, Viva Mascarados, E R Photographer, charot. <laughs> Dodski, Jemail Perez, Four Corners Custom Product, uh, Bossing Cesar, eh, uh, Daddy Ninja Traveler, kung nasaan po kayo ngayon, sa lahat pong mga team, Escaping Teen, Escaping, Escaping Ten. <laughs> Blessed Life. I miss you so much, Blessed Life talaga. Junjun Kalanata, Kanalata. Yeah. Dito guys, Danilo Ayop is the God for, uh, family. Nako, Danilo Ayop there. Over there. Nagtanim din ako ng ibang mga prutas. Pero ngayon lang. Kasi ang percent natin na talagang mga prutas pwedeng makain kung mamunga, santol at mangga lang. Ang ating madurian, katatanim ko lang. Guyabano, katatanim ko lang. Ah, buongon, katatanim lang. Sangkis natin mayroon, pero kailangan pa natin alagaan to para ma makabalik at nangka pala. Mayroon tayong nangka. Kaso lang ang nangka, hindi, hindi pa bumabalik, pero hayaan mo makabalik din yun. Buhay na buhay na sila. Makabalik din yun sila. Kailangan pa ng alaga. Alaga at pagmamahal. With palaka. <laughs> Yeah, right. Ayan. Dito na tayo sa ating mga farm. For now, mag-ano-ano muna tayo. Kasi, nasira kasi ang ano ko, bibili pa ko next week kasi uso nila yung tabo. Tabo. Dalawa lang puno ng mangga natin. Yan o, marami tayong tanglad guys.
Masipag kasi ako magtanim ng tanglad. Oo, kahit saan ako, nagtatanim ako ng tanglad. Doon sa amo ko din, ang dami yung tanglad. Matataba na rin yun. Nalulungkot ako, iwan ko kung alagaan pa rin ba nila sa Magdom. Nakatira din ako sa Magdom, guys. Ito din ang namunga ating mga mangga. Mayroon na siyang ano, kasi dati, namulaklak na to. Ito, oh, may, may konti ng bunga, Idol Lucita. <laughs> Maria Elena Bell, Hop Trina, hello everyone. Love you so much. Uh, Marjorie Gatano and Ibas Maloney. Hello, hello. Sa lahat ng mga subscriber ni Miss Palaka, I love you so much. Road to fifteen K na po tayo. Maraming salamat everyone. Thank you so much. Kulang-kulang na lang po tayo ng five hundred para maging fifteen K. Hindi pa ako naka-blow out kasi ah, alam niya, <laughs> pinaghandaan ko po mag-blow out ako, and then road to ano na rin ako sa Rel twelve K. Ang ano lang na, ang pinakamababa ko kasi hindi ko po ano ka nakapag concentrate or focus sa aking TikTok, guys. Miss Palaka is my TikTok, is my real Florian Analayo. Yeah. Maraming salamat everyone at mabuhay po tayong lahat. Good morning. Kung hindi pa kayo nakapollow, subscribe sa aking YouTube channel. Huwag niyo kalimutan, subscribe Miss Palaka. <laughs> Marami po kayong matutunan at makuha po kayong mga asa, mga aral sa aking uh, bagong uh, magsasaka dito sa L A. L L Ak Davao de Oro. <laughs>